Ito ba, Doc, yung itong postpartum blues tsaka postpartum depression, ano po ba yung pwedeng mag-lead to? Pwede po ba itong mag-lead for another health problems, ganyan, mga risk?
Okay. Siyempre kasi pagka merong depression, isa sa mga nangyayari din is yung hindi nga kumakain. So poor yung nagiging nutrition ni nanay. And when poor ang nutrition ni nanay, lalo na nga kung naoperahan siya, mas longer yung recuperation time. Yung iba nga bumubuka pa yung tahi.
Mhm.
Kumbaga. Kasi 'di ba pagka mahina ka, pangit yung immune system mo, prone ka sa mga infection also.
Mhm.
So minsan ganon. Tapos yung iba nga, sobrang depressed, siguro napapabayaan talaga yung sarili. So, you're correct, pwedeng mag-cause yan ng mga iba pang mga medical problems in the long run.
Hmm. Nabanggit niyo po kanina na yung mga symptoms ng postpartum blues parang mild lang siya compared sa depression. Tapos yung mga usually kapag may postpartum blues po, pag yung mga emotions parang heightened. So parang mas mataas lang.
Yes.
Ganon din yung, hindi naman necessarily malungkot lang na, Doc, pwede siyang galit na mas heightened yung galit niya. Pero pwede ba naman yung postpartum blues naman, Doc, kunyari hindi na-address, pwede ba siyang mag-lead into depression na after a while? Sabi niyo kasi weeks lang dapat ang tinatagal ng blues. Kaso hindi siya nawala nung blues pa lang. Pwede ba siya maging depression, Doc?
Yes, kasi 'di ba parang napaka-thin line nung masabi mo na blues yan or depression, lalo na sa simula nung pagkapanganak.
Mhm.
Kasi syempre you would have to wait yung progression. Kasi nga technically, dapat pag postpartum blues, mare-resolve siya briefly.
Mhm.
As in hanggang 2 weeks lang siya.
Mhm.
And alam nyo, ang factors talaga na iisipin mo palagi, bakit nagkakaganito? Yun nga, number one talaga is yung physical changes na nangyayari sa kanya.
Mhm.
Ang isang nanganak, syempre, minsan nawawalan siya ng self-confidence kasi pregnancy pa lang, kunwari, na iba na yung itsura.
Mhm.
So pagkapanganak lalo, parang, bakit ganun?
Mhm.
Tapos yung, sabi ko, yung pag-aalaga sa baby, ano yan eh, nakaka-exhaust. Diba? So syempre, yung lack of sleep, ang hirap nung ganon, parang lalong hindi maka-adjust si nanay. And lalo na kung hindi ganoon ka-understanding or wala siyang emotional, physical, and moral support sa bahay.
Ay.
Oo.
Diba?
Yeah.
Kaya, paano na nga ba pag ganon? So, habang yung symptoms mild lang, tandaan natin, diba, valid ang feelings ng mga nanganak.
Mhm.
Kasi yung iba, sasabihin nila, parang ang
Wag ka na umiyak.
Hmm, mhm, may gano'n pa.
arte-arte mo naman. Ano ba, nanganak ka
Oo.
Mhm.
lang, no? Pero tandaan po natin na iba-iba kasi yung coping mechanism ng bawat babae, iba-iba rin yung kakayanan natin.
Mhm.
So, sa akin na, ang payo ko naman sa mga nakasurround sa isang kakapanganak, let us be more understanding dun sa nararamdaman nila. Huwag nating isipin, arte lang sila, OA lang sila. Kasi talagang valid yun at talagang may pinagdaraanan sila. So I guess, yung sa sinasabi mo rin, no, kung pwede mang mag-lead yun sa depression, hindi malayo eh. Kaya dapat early on, ipakita na natin yung support natin, tulungan natin, no?
Okey.
Mag-take turns tayo, kunwari, patulugin mo naman siya. O ako muna, take turns tayo.
Hmm.
Sige, gusto mo ikaw pang gabi, ako pang umaga, parang ganon. Para hindi mag-lead to postpartum depression yung nangyayari sa kanya.
Mhm.
Mhm.
Mm.
Dok, para naman dun sa mga ano, dun sa nakakaramdam ng ganito pero hindi naman sila nanganak. I mean, 'di ba yung halimbawa nalaglagan ng mga baby, ano po ba ang tawag sa mga nafi-feel naman nila na parang ayun na nalulungkot or postpartum blues pa rin po ba ang tawag sa gano'n?
'Di nanganak? Ay, okey, hindi pa nag
Actually, yes.
Oo nga 'no.
Kunwari, nakunan yung isang
Ah.
Hmm.
babae, ganun din yon.
Oo.
Kasi syempre, during the time that they were pregnant, mataas pa rin yung hormones ng pregnancy, di ba? Tapos biglang nagkaroon ng miscarriage or pregnancy loss, babagsak yung levels ng hormones niya. So asahan natin na kung ano yung nararamdaman ng mga nag-full term at nakapanganak, pwede ring mangyari sa kanya.
Hmm.
So kailangan din talaga nilang masubaybayan, no?
Okey.
Masuportahan emotionally.
Mhm.
Mhm.
Oo.
Sa mga gano'n Dok, meron ba tayong binibigay na medication pantulong naman sa kasi 'di ba sabi niyo po parang hormonal problem yun kasi parang may surge biglang bumaba. So meron ba tayong pwedeng ibigay na mga gamot para kumbaga ma-balance ulit yung hormones ng mga gano'n?
Sa postpartum blues, wala. Walang gamot.
Mhm.
Pero paano natin i-manage ang postpartum blues?
Mhm.
Mhm.
Yun nga, number one is to encourage yung rest. Kasi alam mo, nakaka-aggravate ng postpartum blues talaga yung walang katulog-tulog.
Pahinga.
And I'm sure marami nakaka-relate sa mga nanay dyan, bago man or pang ilang anak na, di ba, kakambal ng panganganak yung puyat.
Okey. Mhm. Mhm.
Yeah.
So, kailangan kasi din kahit paano, no, makarejuvenate yung pasyente, yung babaeng kakapanganak, bigyan nyo sila ng adequate time na makapag-rest.
Mhm.
Second, i-maintain na maayos yung kinakain. Of course, balance yung nutrition. Kailangan packed yan with nutrients, marami ring sabaw, ganyan.
Mhm.
Kailangan hydrated sila. So, ito yung dalawang bagay na makakatulong. And of course, pag nanganak, kahit CS yan or NSD, kailangan medyo naglalakad kahit paano. So all of these makakatulong din to relieve yung postpartum blues.
Ay, okey.
Wala mang medication, pero at least ito. As to medication na sinabi mo, case to case. Kasi kunwari, the reason for yung mga mood swings niya and all is in pain siya. So yung magandang type of analgesic for the pain, kung sa NSD man or sa CS, makakatulong din yon para malesen yung ano niya, yung mga burden niya.